Totoo ba ang mga babala at himala sa Garabandal? Hanggang ngayon, palaisipan ito sa marami. Noong isang libo siyam na raan animnapu't isa, apat na batang babae sa Spain ang sinabing nagpakita sa kanila ang Birheng Maria. May mga lihim raw siyang ibinunyag, isang babala, isang himala, at isang parusa kung di magbabalik loob ang mundo. Hindi pa ito kinikilala ng Vatican bilang opisyal na aparisyon, pero patuloy pa rin ang debosyon ng ilan. Kung totoo nga, magiging isa ito sa pinakamalaking babala ng langit sa kasaysayan. I-share mo ito kung naniniwala kang dapat tayong laging maging handa kahit walang opisyal na anunsyo.